Saan na tayo? Dito na lang, oh.
O, di wala ka sa camera.
<laughs> Ha?
Yan, yan.
<laughs> Eh, kasi nga doon, no, konti dito. Okay. Okay. Sabi nga natin kung saan ang tao, dapat doon tayo nakatingin. Alangan naman kay Sister Lily lang ako nakatingin. Pero sabi nga natin, para naman sa lahat yung mata natin. Napakaganda ng ating pagbasa na sabi ko nga, siyempre, alam mo na kung wala akong assignment. <laughs> Yan tayo eh, no? Palaasa. Na huwag natin gawin ito, na huwag tayong umasa sa ating kapatid. Kailangan lahat tayo may tungkulin sa Diyos na dapat natin gampanan. Kahapon pa po ako wala dito, pero sabi nga natin, kahit nasa bahay lang ako, nagninilay-nilay din. Siyempre, nagmumuni-muni ng ating mga mali. Ayan. Ang mga mali ako nakatuon eh. Hindi doon sa tama. Pagkamali kasi parang hindi maganda. Kaya napakaganda ng ating pagbasa na mga panahon noon kay Moises, kapag nakita mo ang Diyos ay nakakatakot. Kapag nakita mo siya, mamamatay ka. Yun ang kanilang sinasabi, di ba, Mars? Na sabi, correct me if I wrong. Sabi nga natin, pero ngayon, hinahanap natin ang Diyos na ito ang magbibigay sa atin ng lakas. Ito yung magbibigay sa atin ng kalakasan, na ito ang magbibigay sa atin ng kagalingan at higit sa lahat, buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating buhay na Panginoon. Buhay na walang hanggan, amen? Wala tayong mabibili niyan sa SM. Walang sale. Kahit diyan sa tindahan diyan, wala. Dito lang yon. Sa tahanan ni Ama. Ang lahat ng maghahanap ay makakasumpong. Amen? Lahat ba tayo makakasumpong? Nasumpungan na ba natin? Amen. Palakpakan po natin ang ating buhay na Panginoon. Okay, hindi po ako rito ang magpapahayag, kundi meron talaga na ka-appoint sa kanila. Dalawa ang ating speaker, kaya nga napakapalad tayo na mga ilan?
Apat. Apat.
Sino?
Si Ate Venus, ako, si Brother. Sister Herbie. Sister Herbie.
Puro ano tayo ngayon? Okay, sis. Apat pala? Wow, praise the Lord. Muli palakpakan natin ang ating... Bilisan natin! Dahil apat pa lang speaker. Tagi ilang minutes kayo? Tagpo 40?
20.
Ah, akala ko 40 minutes eh. Okay. Tatawagin ko na po. Huwag na natin patagalin para maunawaan natin ang ating ebanghelyo ngayong hapon. Ang ina sa Bagong Jerusalem. Galing pa po siya sa malayong pook. Saan ba yung lugar niya?
Sister Herme? Ha? Ah, rainbow. Wow. Yan ay pangako ng Diyos na pag nakakita ka ng rainbow, lahat ng iyong mga pangitain ay talagang ibibigay ng Diyos. Amen? Sa pamagitan ng rainbow, sabi nga natin, palatandaan yan na ikaw ay maging answers prayer sa iyong mga kahilingan. Ang tinutukoy ko po ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Herme Cuadra. Palakpakan natin.